you <laughs> out po, 1 million in the house. Ito po, kumusta? At, uh, 3 million viewers shout out po ugas mo na tayo pinggan Ang 5 million viewers, salamat. Salamat po sa panood. Salamat, salamat po. Thank you, thank you. 6 million viewers, salamat sa pagdaan sa live. Salamat, salamat po sa inyo dyan. 7 million, salamat po sa panonood mga idol. Salamat sa 7 million viewers. Thank you for watching. 12 million viewers, salamat. Salamat, salamat po sa pagdaan sa aking live. Thank you. Salamat sa panunood. million viewers good afternoon salamat salamat thank you thank you for watching 16 million viewers salamat my idol thank you sa inyong support sa panonood po sa pagdaan sa live ko thank you Salamat mga idol 16 million viewers thank you Salamat. Linisin na natin to. para malinis. Salamat po sa nagtamsak na 1 million viewers. Yan, shout out. Mayong hapon, Sir Lix. Salamat, Sir Lix, sa support. Dr. Long, Sir Lix. Musta, Sir? Sa ibalita, naka, ana, para ugma. Prepare na para ugma, Sir. Bukas plato sa alig, eh. Nagkang ginamitan. Tamsakdan, dan. Salamat sa pagtamsak, Sir Lex. Yan, 23, mil 23 million in the house. Salamat po sa panonood, mga idol. Thank you, thank you po sa inyong oras. Thank you po. Salamat. Salamat mga idol. Thank you sa inyong panonood dyan. Thank you for watching. Salamat. Paghugas na ng plato. Kaya, mga idol, thank you po sa inyong 20 million in daw. Salamat. Salamat po sa panonood. Sir Lick, salamat sa pagtamsaka. Thank you. Yan mga idol, kumusta po yung inyong ano diyan, no? Yung inyong ah uh, pagboto. Nanalo ba yung mga kandidato ninyo mga idol? Nanalo ba? Sana yung mga napili ninyo ay yun yung mga tao na maglilingkod sa atin eh? ng maayos. Yan shout out. Ang 21 million viewers, maraming salamat po mga idol. Thank you po sa mga nandiyan po. Thank you. Salamat at sa mga nagtamsak Maraming pong thank you po sa mga nagtamsak mga idol ha Salamat sa inyong lahat dyan in 1 million viewers Thank you 19 million in the house Salamat po Thank you so much Salamat salamat mga idol Salamat po sa support sa aking live Mayong hapon, sir. Mayong hapon, sir Lex. Sa balita, sir. Kadaog imo hang sir. Prepare na po dugma, no? Para sa, ano? Prepare na naman para sa holiday. Holiday bukas. Nabim... Yan, shout out, Lee Song Zone TV. Everyone, nice to meet you. Thank you so much, Lee Song Zone, for watching. Thumbs up, Dan. Thank you so much. Ah... Uh, I will also connect to you Lee jong later. Thank you for the support. Thank you so much, sir. Uh, Lee Jong-sun TV. From what, from what country do you belong, you know, sir? Lee jong Country. Thank you so much. Shout out 12 million viewers. Thank you so much for watching, mga idol. Thank you thank you. I will connect to you later sir Yusunson TV ah eh? I will connect to you and I will also watch your videos. Lix official thank you so much sir ah. Eh? Thank you so much, thank you. From what country do you belong Sir Leezon? Are you from China, Korea? I already finished washing my washing the dishes. Eleven million viewers. Thank you for watching. and support. Salamat sa inyong lahat yan, mga idol. Salamat, salamat. may paya sa likod ko manok na lang yung kulang <laughs> Ay, may papaya po sa likod ko manok na lang yung kulang marami akong manok sa bahay I have many chicken in our house so papaya is lacking Ayan, lacking lacking Ayan. merong isang bunga <laughs> one bunga nag-iisang bunga yung aming papaya one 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 and only Yeah, 9 million viewers. Thank you for watching. Shout out, shout out. Thank you for watching. 11 million in house. Good afternoon, also, Sir using on TV. Good afternoon, thank you for your thumbs up. Okay, babaw Ikaw ay tao lamang na may buong tulang Anayos ko sa'yo sa'yo aking mahal buhay ko 5 million viewers shout out good afternoon i love my papaya yes i do i love my papaya yes i do thank you so much for your time oras salamat salamat 5 million viewers thank you for watching keep safe always and bye bye mga, mga idol bye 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 bye, -bye.